Yung starting po sa Arrow Farm, yun nga po, galing po sa school. So nagbigay sila ng idea sa akin na ang Carabao farming is nagsa-start na dito sa South. So wala pa daw po kasi silang farmers na nagsa-start dito sa may San Juan, Batangas. So sabi po kasi nila na ang San Juan, Batangas madaming food, madaming water na pwedeng-pwede mag-grow or mag-alaga ng carabao. So yun lang din po yung nag-inspire sa akin na bakit hindi namin simulan dito. Tapos yun lang din po, nag-inquire po ako sa PCC. Yung PCC naman po, ang laking help din po nila sa amin dahil sinabi po nila sa amin na pwede kang mag-loan. So yung paglo-loan po ng carabao yung naging simula po namin sa kanya. Kasi syempre po, hindi po namin alam yung business, so mahirap po magbigay basta-basta ng pera. So yun lang din po, nag-start kami sa loan, pero minake sure lang po nila ang mga requirement ng Philippine Carabao Center. Dapat meron kang pakain, kaya mong pakainin yung mga kalabaw na ilo-loan nila, at meron ka ding bahay at milking parlor. So yun lang po yung usually requirements ng Philippine Carabao Center para mabigyan ka nila ng loan. So yun po kami nag-start. Nag-start po kami sa small lang. Yun doon naman po sa Kalabaw, Kalabaw Milk Bar, nag-start po kami doon dahil nagtitinda kami ng fresh milk lang dati. Mga fresh milk sa mga simbahan, mga ganon. Almost lahat, every Sunday, nagtitinda kami ng fresh milk, choco milk, mga kesong puti, pastillas. Tapos, nakita namin yung market is up to yung may alam lang doon sa Carabao. So, yung may mga matatanda lang na alam lang yung fresh Carabao's milk. So, gusto lang namin ma-widen yung market ng Carabao's milk, kaya kami nag-start ng milk bar. Yung dun po sa pag-alaga ng kalabaw, isa na rin po yun dahil nga nag-aral po ako as vet. So kahit pa paano may idea na rin po ako. Pero more on pinakita rin po ng PCC dun sa kanilang area kung paano po mag-start ng Carabao farming. Pinakita po nila sa amin yung mga farms around sa Rosario, Batangas, yung mga backyard farms, mga backyard farm kung yung mga minimum na kaya mo mag-start ng Carabao farming. So dun po, tinrain po kami dun kung paano maggatas, paano maging malinis yung pagkuha ng gatas, paano alagaan yung kalabaw, tapos kung paano lang din po mamimaintain or mapapadami yung business.
Number one pa rin po talaga nating challenge, kahit po sa ang farming, is yung food nila, yung nutrition ng animal. Dahil habang dumadami po ang alaga natin, mas dumadami po yung mga needs nila na pagkain. So yun po yung kailangan nating ma-source out. So, kung saan natin kukunin at yung quality ng food. Isa po yun sa mga challenges natin. Tapos syempre po yung challenges natin, yung pagdadalan po ng gatas. So yun lang din po yung malaking help ng Philippine Carabao Center dahil may malapit po dito na processing plant. Yun lang din po. So pwedeng magdala yung mga kahit small time farmers, kung may gatas sila, para magkakita sila, dadalhin nila dun sa processing. Ang starting po talaga ng araw ng pagkakalabaw is una po papakainin natin sila. So dapat po talaga ang mga binibigay natin sa isang buong araw, mga nasa 30 kilograms ng dry matter or yung mga dayami, mga mais, mga ganun lang din po. So usually yon, hatiin mo yun sa isang buong araw. So sa umaga papakainin. Next naman po, dapat lilinisan natin sila dahil gusto po ng mga buffalo natin is malamig na climate. So talagang dapat papaliguan natin sila, tatanggalin natin yung mga putik. Then doon na po kami pwede mag-start maggatas sa kanila. So pagkagatas, dapat before gatasan, dapat lilinisin natin yung mga dede ng animal natin. Tapos tutuyuin na natin. Tapos doon tayo magsa-start mag-milking. Habang nagmi-milking, dapat po pinapakain natin sila. Mas relax po yung animal, mas magbibigay sila sa inyo ng gatas. So yun lang din naman po yung natutunan namin dito na habang nagagatas sila, mas gusto nila yung relax lang sila, yung ang iniisip lang nila ay kumain, lalo sila magbibigay sa inyo ng gatas. Then after po nun, pwede nang linisin ulit yung dede, then tutuyuin, then magpapahinga na po sila buong araw. Usually po kami, isang beses lang kaming kumukuha ng gatas sa kanila. Yun lang din po. Tapos pakain lang din ulit sa hapon. Tapos yun na po. Sa Arrow Farm naman po, ang mga future plans namin is, yun nga po, mas dumami yung mga kalabaw. Siyempre po, mas gumanda yung area. Siyempre po, sa ngayon kasi, nagsa-start pa lang po kami na mag-widen or mas lumaki yung area ng mga kalabaw dahil ngayon lang sila nag-start dumami. Tapos, pwede rin po yung future na makapagluto na rin kami dito para hindi na po lalayo yung mga farmers around the area na dito na lang din namin ipaprocess. Yun lang din. Tapos, ang mga future plans din, mas madami lang din po akong ma-encourage na farmers around the area na makapag-start ng milking ng carabao.